Mayong buntag mga kaidol. Uh, salamat sa followers tanan o sa Facebook account, sa YouTube o TikTok. Salamat sa tanan nagsuporta sa ako sa follow. Uh, di lang natin patagalin pa mga kaidol. So meron ako sasabihin mga kaidol. Uh, si Iglesia ni Cristo mga kaidol. Ito ba to, totoo ba to? O si Kristo ba ni sinasamba niya mga kaidol? Di ako maniwala dito na si Kristo ang nagtukod sila ang simbahan ni Iglesia ni Cristo. Ang nagtukod sa Iglesia ni Cristo, si Manalo. Si Manalo ang ginasamba nila sa Iglesia ni Cristo. Makinig kayo mga igsoon. Kana mga gina mga igsoon na sa Iglesia ni Cristo na mga mahilig sila motabang og tao. Asa man ang ginulok, ginakolekta mga kwarta mga igsoon sa mga tao. Kanang sa iglesia, dako kanig bakakon, dako kayog kayog bakak ang mga iglesia, mga mga Kristiyano, mga igsoon. Ang kanang sa Iglesia ni Cristo mga igsoon, diyan ka manimba pag Domingo, may bayad, may igsoon. Babayaran niya mga tao nang simba o di magbayad o magsimba, may igsoon. Ginulikta ni Manalo, may igsoon. Ang Iglesia Cristo, ang Iglesia ni Cristo, ang Iglesia ni Cristo, dako kayo manabang sa mga tao, nagatabang sila sa mga tao, pero walay sila kabalo. Ang kanang kwarta ni tabang sa mga tao ni Iglesia, aling gyapon sa mamamayan. Dahil pag ikaw o di ka katin pagsimba pag Domingo, mubayad ka nila, mubayad ka sa, sa mga iglesia. Kanang mga kwarta, bugas ng panghatag sa iglesia. Pakitang tao na yan mga, mga kaidol. Mga pakitang tao ng mga kaidol, mga sa iglesia idol. Mabot sa panahon mga kaidol, sila madaraya mga kaidol, iloloko niya mga tao mga idol, para mapadamo ang Iglesia ni Cristo, para ignon sila maayo ang Iglesia ni Cristo. Si Manalo ang nagtukod sa simbahan, dili ang Ginoo mga idol. Dito na tayo mga kaidol. Salamat sa shared video. Kung sino makakita sa video nito, i-like, kamo nang bahala, manghusga sa kuha. Ayan ang kamaturan mga kaidol.